Welcome to my podcast right now. So, uh, okay. So, ano ba yung gusto mo sa business mo? Ah, sa business mo ba, kailangan mo ba na i-enhance yung marketing strategy mo for uh, customer, clients, uh, services development, company status? Ano ba talaga yung pinaka main goal mo sa business mo? Yung website mo ba? Okay ba yung website mo? Okay ba yung Google Analytics mo? Okay ba yung Google Console mo? Okay ba yung Tag Manager mo? Okay ba yung Google Shop mo? Um, marami bang tanong sa business mo na uh, bakit yung uh, status ng business mo is okay ka na ba dun sa kita mo sa business mo? Kaya mo na bang i-support yung mga employee mo? Pwede ka na ba magparapol ng sasakyan? Pwede ka na bang mamigay ng bahay at lupa sa mga empleyado mo na matagal na nagtatrabaho sa iyo? Ano ba yung pinaka-success para sa iyo sa business mo? So ito, uh, kailangan mo lang kasi naman na i-expand yung knowledge mo sa business mo. Not, not in a way na okay ka na doon. Kailangan mo lang talaga na i-secure yung market mo at kumuha ng number ng sales at maging one of the top sa business mo sa isang syudad o sa isang country man yan o sa maraming country na yan na kailangan mo iserbisyo yung business mo. So, paano yun mangyayari? So, kailangan lang talaga na meron kang maganda na tao na may, may magko-consult sa'yo with good with heart and also with knowledge for S E O marketing. So, andito ako as a mega marketing na magsusupport sa business nyo twenty-four hours. Sasabihin na lang natin na ganito lang talaga yung business, up and downs. Yes, it's kind of normal na lang yun. Pero syempre, this is the business. Kailangan mong uh, maghanap ng right na tools na tao na kaya mag-handle ng mga tools din sa mga software and online. So kung wala yon, uh, syempre, hindi talaga mangyayari yung um, it's a big struggle, it's a big struggle sa business kapag walang uh, magaling na tao na mag-develop sa business mo. Kasi all day, all day, marami kang appointment. All day, all day, marami kang problems sa mga employee mo. So, ano pang inaantay mo? So, webkingston will solve the problem. I-resolve yung problem mo, it comes to business. So, set natin appointment natin, start natin conversation, start natin yung business mo, palawakin natin yung expanding ng services mo.